Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay magbibigay tayo ng pagkain ng aking alaga. Alaga ng aking pusa, mga ibon. Ito guys yung kanilang pagkain guys. Oh. Tara guys, bigyan ko muna pagkain ng aming alagang ibon. Mapin. Mapin. Ayan guys, yung alaga ng aking pusa. Kaliligo ko lang guys yung pusa yan. Binigyan ko ng kanyang food. Alaga yan ang aking pusa. Binibilan talaga ng pagkain ng amo ko kasi para ano, para may kakainin daw yung pusa niya. Ayan guys, oh, dami na. Ang dami na. Every morning yan, dyan yan. Yung aming pusa yan. Yan ang libangan niya. Ayan oh, ang dami na oh. Pasok kayo, pasok. Binuksan ko yung para pumasok yan. La, dami. La, la, la. Catch! Catch them! Catch! Yan oh. Yan lang. Ubos na yung pagkain. Ubos na yung pagkain, Ming. Yan na. Si. Yan oh. Oh. Yan. Ha.
Yan. Nag-away na, nag-aaway na. Nag-away na kayo. Yung konti na lang pagkain niyo, oh. Inubos na, oh. Kawa. Sirado natin, guys, kasi baka yan. Ah, cute. <laughs> Inabog niya na wala na. Sino yan? Sino tinitingnan mo sa likod mo, Pen? Ha? Saan ka punta? Hoy. Minsan nakakatakot tong pusa namin ba kasi ano, yung aking halaman ba, guys, oh. Ito yung halaman ng aming pusa daw, damo. Hindi naman siya kumakain. Pinagtanggalan ko kasi ano na siya, lumago. Ito na to. Ilipat ko yan lahat diyan. Tapos bibili ako ng ibang halaman para dito. O, iyon, ilipat ko yun dito. Kasi lumalaki yan eh. Lipat ko yan dito. Tapos kuha na lang ako ng ibang ano dito. Tapos yung isa kong halaman, guys, oh. Diba? Dito ako nagpapainit ako dito, guys. Against the light man. Dito ako nagpapainit, guys. Binubuksan ko yan. Binubuksan ko yan. Malaki para makapainit ako dito. Kasi puro na lang tayo sa loob ng bahay. Hindi katulad dyan tayo sa Pinas na ano, magsawa tayo sa init. <laughs> Dito hindi naman tayo basta-basta makalabas kasi nasa 6th floor kami. Tsaka iba dito. Nagpapatuyo ako ng buhok ko kasi katapos ko lang maligo. Okay guys, bye bye. Thank you for watching sa aking mga alagang ibon. God bless you all.